So may nakatira nga sa ilalim ng tulay. Dahil nagta-transfer siya ng mga tubig. Guys, ito, ito naman, barracks ito na mga gumagawa rito sa Esplanade. Pero may mga ilan pa raw na, ano, na nakatira dito sa ilalim, sa ilalim ng tulay. Abangan na lang natin yung ano, pagka-clearing uh, operation dito sa ilalim ng MacArthur Bridge.
Yan guys, nandito tayo ngayon sa phase four na kung saan nandito yung uh, operation ng mga pagkukonstruction. Naka-break time lamang yung mga workers at uh, eto, nabigyan tayo ng chance na makapasok din dito at makita natin yung uh, uh, progress ng kanilang ginagawa sa ngayon. Ayan, simula dito ay uh, ito na yung uh, part ng kanilang uh, nabubuhusan ng semento. Hindi maglalaon, makakabitan na rin ito ng mga railings. Mabilis din sila gumawa. Tapos itong uh, pinaka-platform na ito, naka-slope ito kasi nga uh, padiretso ito sa ilalim ng uh, tulay. Katulad ng ginawa dyan sa may uh, Jones Bridge. Nakakatawid tayo doon ano, dahil gumawa nga sila ng uh, uh, daan papunta sa ilalim ng tulay para makatransfer sa kabilang uh, area. At yung way na ito, padiretso ito sa Arroceros Forest Park hanggang doon sa may uh, Ayala Bridge. Kasi doon sa may Ayala Bridge, meron ding uh, ano, uh, nakaredy na na parang viewing deck o esplanade doon ano, na ginawa na noon pa. Pero ngayon maduduktungan na siya dahil nga po uh, ongoing na yung pag-construction. Uh, Nisimulan na itong uh, phase four padiretso doon sa Ayala Bridge.
Eto na guys yung update natin dito sa Pasig River Esplanade sa pagpapatuloy nga po o pagdurugtong nitong uh, pinaka-platform ano, o pinaka uh, area mismo nitong uh, Esplanade. Naririto sa likurang uh, bahagi na malapit, uh, likurang bahagi nitong uh, Manila Post Office na malapit dito sa MacArthur Bridge. Nakapagbuhos na po sila ron, nakapag uh, welding na sila rito ng mga bakal, nakapagbaon ng mga pilote. Ayan ito, uh, malapit na rin itong buhusan ng uh, semento. Ayan oh, buo na dun sa ano, sa kabila oh, nabuhusan na ng semento. Napakaganda ng uh, area na ito kapag uh, uh, natapos na yung project na ito ng Pasig River uh, Esplanade. Matatanggal na yung mga squatter dito sa ilalim ng uh, tulay. Hanggang dyan, abangan din po natin yung magiging uh, operation dyan kasi parang uh, nagkaroon ng uh, community na dyan sa tulay na yan. Nasa kabilang tulay na, no? Ayan guys, nandito tayo sa may Escolta. Ito yung Escolta Pumping Station. And tingnan natin itong uh, mga nakatira dito sa ilalim ng tulay. Itong uh, MacArthur Bridge. Ay, may mga tao dun sa kabila. Ay, meron din sa ilalim. Ayun, so parang uh, tinirhan na nila yung ano, yung tulay nitong MacArthur Bridge. Tapos kanina naman may mga nagigib ng tubig ano, tas nagpapanik doon din sa ilalim ng tulay. So ibig sabihin, uh, meron talagang nakatira din doon. Tapos uh, andito na po yung uh, ginagawang ano, project nitong uh, Pasig River Esplanade. Ito na sa ano no, sa likod ng ano ng uh, post office na papunta naman dito sa MacArthur Bridge. May mga bahay doon pero yung barracks naman yun ng mga ano, ng mga gumagawa. So ang tagal na panahon na naging dugyot yung uh, lugar na ito, na especially itong MacArthur Bridge ano. At dugyot, sana mabigyan din ng pansin ng ating gobyerno na ano, na mapaganda rin para bumagay naman din sa ganda nitong Esplanade. And hindi din maglalaon ano, na nawa ay uh, luminis na rin tong Ilog Pasig. Zoom natin ha, tingnan natin doon.
Ayan. So may nakatira pa dyan ano, sa ilalim ng uh, tulay. Andyan ano, may nag uh, nilipat ng ano ng uh, tubig kanina nakita natin. So sana maalis din sila dyan at uh, mailagay sa tamang uh, lugar ano. Meron namang relocation no, pabahay ang government. Merong uh, sampung libong uh, pamilya o unit na ibibigay para sa mga maapektuhan ng ano nitong uh, proyektong ito. And also para luminis na rin itong Ilog Pasig at uh, itong ating uh, uh, Kamaynilaan. Dahil nga po uh, ang laki rin po ng contribution sa pagkakalat ng uh, mga basura, pag uh, dudumi nitong Ilog Pasig, yung mga nakatira diyan sa mga gilid-gilid nitong uh, Ilog Pasig. Bilis nyo, no? Ah, ito tong uh, Plaza Yuchengco, malinis na rin dito. Ang dami nang uh, tumatambay. Tapos may mga security guard, may mga upuan. Ang gaganda ng mga ano, ginawa nga mga halaman dito. So nawa ay ano, uh, maging katulad nito yung uh, iba pang uh, lugar dito sa ating uh, Kamaynilaan. Ano ngayon, no? Uh, low tide. Ito kitang-kita po natin yung mga burak, oh. Sana magpatuloy pa rin ang pagdi-dredging dito sa ano, Ilog Pasig. Maitim pa rin ang ano, ang uh, Ilog Pasig at ma marami pa rin basura, and uh, hoping pa rin tayo na sana ay uh, tuluyan ng luminis at ituloy-tuloy lamang yung uh, proyekto dito, yung paglilinis ng Ilog Pasig.
Grabe oh, ang daming ano, daming dumi dito sa area na to. Dito pa tayo ano, nakakita ng mga ah, dumudumi talaga. Ngayon siguro pagka tuluyan ng ano, naayos ito, maglagay din na ano ng ah, security guard para mabantayan talaga. Hindi na mababoy itong area na ito. Tulad dun sa kabila, oh, malinis na, wala nang bumababoy doon kasi nga nababantayan, nasasaway.